Ay, isang pagpala araw sa ating mga kamaster, papakita ko sa inyo mga manok dito sa Baliuag. Kaya isa-isa natin mga kamaster. Ay, mga kamaster, ang ganda ng mga manok. Lemon sweater. Oh. Ayan, napakagandang lemon sweater. Dilaw na dilaw pa. Ito pa oh. Ang ganda. Sa iba kayo ito? Ito. Ano mga linyada ng manok na ito?
Lemon sweater.
Lemon sweater. Mga ilang buwan na ito? 10 months oh.
Walo lang yan.
Ah, mga 8 buwan pala. Magkakapatid to, ano? Gaganda. May contact number ka ba? Maraming kumuha ng number mo eh. May mga kamaster, ganda. Puro mga lemon sweater to. Mga galing sa farm to mga kamaster. Mga ganda. Ayan, oh, mga quality ng lemon sweater. Ayan, nasa 8 months pala ito mga kamaster. Ito magkapatid dalawa na yan. Oh. Mga windam to mga kamaster. Ayan, may windam, WPC. Ayan. Napakarami palang lemon sweater dito. Ito po mga kamaster. Ayan. Ayan. Ito naman, nasa isang taon na ito mga kamaster. Malaki na tayo. Ayan. Ito naman, pumpkin sweater. Oh. Ayan, 10 months old din mga kamaster. Marami pang manok dito. Ang ganda lemon sweater nito. Oh.
Ay, ganda.
Ganda oh.
4 lang, 4. 4.
Ito pa oh. Pakarami pa manok dito mga nakalagay sa cage mga kamaster. Pakita natin harapan oh. Ang ganda ng forma. Anim pala kasya rito. Ayan. Nakampleto na, anim na. Dito naman, walo. Walo ang kasya mga kamaster. Marami manok dito sa Baliuag yan. Halos majority, puro pula ito, puro mga sweater.